Ako si Flora, tatlumpu't limang taong gulang. Isa akong ina, hiwalay sa asawa, at mula sa probinsya ng Batangas. Kung tutuusin, hindi naman ito ang buhay na inasahan ko noon. Pero ganito na nga, hindi palaging nasa atin ang kontrol, lalo na kung ang tadhana na ang gumuhit ng landas mo. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel, at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Dalawang taon na ang nakalipas mula nang maghiwalay kami ng asawa ko. Sa simula, pilit kong itinaguyod ang aming anak na si Elena, na ngayon ay pitong taong gulang na. Pero sa probinsya, hindi sapat ang kinikita ko sa pagtitinda ng kakanin at paminsan-minsang pagkakarpintera. Alam kong kailangan kong gumawa ng mas malaking hakbang, kahit masakit, kaya pumunta ako sa Maynila. Iniwan ko si Elena sa nanay ko. Sabi ko sa kanya, "Anak, magpapakalakas si mama para sa'yo. Saglit lang to." Ngumiti siya, pero alam kong hirap din siyang intindihin kung bakit kailangang mangyari ito. May halong kaba at saya ang nararamdaman ko habang papalapit na ang bus sa Cubao. Doon ako tutuloy sa bahay ng Tito Rodolfo ko. Matagal na siyang nagtatrabaho bilang supervisor sa isang pabrika, at siya ang nag-alok na doon muna ako habang naghahanap ng trabaho. "Wala kang aasikasuhin, Flora. Bahay ko, bahay mo rin," sabi niya noong tumawag ako. Pero alam kong hindi ganon kasimple. Hindi madaling makisama, lalo na't alam mong may sariling buhay din ang mga taong tutuluyan mo. Habang tinitingnan ko ang mga gusali at ilaw ng lungsod, naisip ko kung anong naghihintay sa akin dito. Hindi ko alam kung anong trabaho ang papasukan ko o kung paano ko sisimulan. Pero isa lang ang sigurado, hindi ako susuko. Para kay Elena, gagawin ko ang lahat. Pagdating sa bahay ni Tito Rodolfo, sinalubong niya ako ng mahigpit na yakap. "Ang payat mo, Flora. Kumain ka muna. Dami kong nilutong adobo," sabi niya habang pumapasok ako sa bahay niya. Sa gitna ng kanyang masayang pagsasalita, nakaramdam ako ng bahagyang ginhawa. Kahit papaano, hindi na ako nag-iisa. Kinabukasan, maaga akong ginising ni Tito Rodolfo. "Flora, ipapasok kita sa pabrika. May bukas na posisyon sa production line. Malinis naman doon at sigurado akong kakayanin mo." Agad akong nagbihis at sumama sa kanya. Habang naglalakad kami, naramdaman ko ang kaba at pananabik. Pagdating namin sa pabrika, pinakilala ako ni Tito sa manager at mabilis akong na-orient sa mga gagawin. Dito ko rin unang nakilala si Domeng, isang regular na empleyado sa pabrika. Siya ang inatasang magturo sa akin ng mga gawain. "Magandang umaga, Ma'am Flora," bati niya habang nakangiti. "Ako si Domeng. Huwag kang mag-alala, madali lang ang trabaho rito." Napansin kong medyo mahiyain siya pero mabait. Sa una, halos hindi siya tumitingin ng diretso sa akin.
Habang tumatagal, nagiging mas komportable na rin kami sa isa't isa. Sa mga simpleng kwentuhan, nalaman kong tatlumpung taong gulang na siya at tulad ko, hiwalay din sa asawa. May isa rin siyang anak na nasa probinsya. Pareho pala tayo ng sitwasyon, sabi ko isang araw habang nagkakape kami sa break room. Ang hirap, ano? Pero kailangan lang talaga nating magpakatatag. Oo nga, Ma'am Flora. Pero mas magaan pag may nakakausap na nakakaintindi sa sitwasyon, sagot niya. Napansin ko ang lungkot sa kanyang mga mata, pero may bahagyang ngiti rin sa kanyang labi. Unti-unti, nagiging mas magaan ang mga araw sa pabrika dahil kay Domeng. Mabilis akong natuto sa trabaho. Lagi siyang nariyan para tumulong kapag nahihirapan ako. Hindi ko maiwasang humanga sa tiyaga at kabutihan niya. Sa kabila ng bigat ng buhay, palagi siyang may positibong pananaw, ngunit alam kong kailangang mag-ingat. Ayokong magkamali muli sa pagpili ng mga taong papasok sa buhay ko. At higit sa lahat, kailangang manatili ang focus ko kay Elena at sa mga pangarap ko para sa kanya. Lumipas ang ilang buwan at hindi ko napigilan ang nararamdaman ko para kay Domeng. Tuluyan na akong nagkagusto sa kanya at naging magkasintahan kami. Hindi ko naman ito itinago kay Tito Rodolfo. Noong una, tila wala siyang reaksyon, pero napansin kong unti-unti siyang nagbago, bigla na lang siyang tumigil sa pagiging masigla tuwing umuwi ako galing trabaho. Madalas siyang tahimik at kung magsalita man, parang laging may laman ang mga sinasabi niya. Flora, sigurado ka ba dyan kay Domeng? Alam mo, hindi basta-basta ang buhay dito sa Maynila. Baka mahirapan ka lalo, sabi niya minsan habang nagkakape kami. Tito, mabait si Domeng. Hindi niya ako pinapabayaan. Alam kong pareho kaming may mga pinagdaanan. Pero sinusubukan naming bumuo ng mas maayos na kinabukasan, sagot ko, hindi na siya sumagot. Tumayo lang siya at iniwan ako sa mesa. Simula noon, naging malamig na ang pakikitungo niya sa akin. Kapag nagkakasalubong kami sa bahay, bihira na siyang ngumiti o magtanong kung kumusta ako. Ramdam ko ang bigat ng kanyang tingin, parang may hinanakit. Hindi ko alam kung dahil ba sa relasyon namin ni Domeng o may iba pa siyang iniisip. Pero isa lang ang sigurado ko, mahirap ang ganitong sitwasyon. Sa pagitan ng trabaho, relasyon kay Domeng, at pananahimik ni Tito Rodolfo, nararamdaman kong mas lumalaki ang hamon ng buhay sa Maynila. Isang gabi, habang mahimbing akong natutulog sa maliit na silid na binigay sa akin ni Tito Rodolfo, naramdaman kong may kumatok sa pinto. Inakala kong may kailangan lang siya, kaya't agad akong bumangon at binuksan ito. Pero nagulat ako nang makita siyang nakainom, namumula ang mukha, at tila wala sa sarili. Flora, pwede ba kitang makausap? Anya, pero iba ang tono ng kanyang boses. Pakiramdam ko'y may mali. Bukas na lang po, Tito.
Mukhang pagod na kayo, sagot ko, sinusubukang maging kalmado. Ngunit pumasok siya nang hindi ako binibigyan ng pagkakataong isara ang pinto. Napaatras ako, hindi alam ang gagawin. Sa gabing iyon, nalagay ako sa sitwasyong hindi ko inasahan. Sa pagitan ng takot at pagkabigla, hindi ako nakapagsalita. Pakiramdam ko'y nawala ang lakas ko para lumaban. Naisip ko ang lahat ng naitulong niya sa akin, ang pagpapakupkop, ang pagpasok sa trabaho, at parang hindi ko alam kung paano ito haharapin. Sa kabila ng lahat, ramdam ko ang kirot at bigat ng gabing iyon. Kinabukasan, hindi ko magawang tumingin sa kanya. Pilit kong inilihim ang nangyari, pero hindi ko maitatanggi ang bigat na bumalot sa akin. Parang ang dating lugar na nagbibigay ng kaligtasan ay naging kulungan ng takot at pagkalito. Kinagabihan, umuwi si Tito Rodolfo na tila balisa. Nang kumatok siya sa kwarto ko, may halong kaba at pagtataka ang naramdaman ko. Nang buksan ko ang pinto, pumasok siya nang hindi nagsasalita. Ilang saglit bago siya nagsimulang magsalita, pero ramdam ko ang bigat ng kanyang boses. Flora, patawarin mo ako sa nagawa ko, sabi niya habang hindi makatingin ng diretso sa akin. Hindi ko alam ang pumasok sa isip ko noong gabing iyon. Lasing ako. Wala ako sa sarili. Hindi ko na dapat ginawa yon. Hindi ko alam ang isasagot. Gusto kong sumigaw, gusto kong umiyak, pero natulala lang ako. Pinilit niyang ipaliwanag ang sarili niya, paulit-ulit na humihingi ng tawad. Huwag na lang nating palakihin ito. Flora, pangako, hindi na mauulit, dagdag niya. Sa mga sandaling yon, pakiramdam ko'y napakabigat ng mundo. Pinili kong hindi magsalita. Pinili kong ilihim ang lahat, kahit kay Domeng. Ayokong masira ang maayos ng takbo ng buhay ko sa pabrika. Pero alam kong hindi na ako maaaring manatili sa bahay ni Tito Rodolfo. Kinabukasan, nagpaalam ako. Tito, salamat sa lahat ng tulong niyo. Pero gusto ko na pong subukang tumayo sa sarili kong mga paa. Maghahanap po ako ng matitirhan malapit sa trabaho, sabi ko. Hindi siya sumagot, pero ramdam ko ang pagkaluwag sa kanyang pakikitungo sa akin. Nagsimula akong maghanap ng paupahan. Bagamat mahirap ang buhay sa Maynila, alam kong mas magiging maayos ako kung wala na ako sa ilalim ng bubong ni Tito Rodolfo. Gusto kong bumangon mula sa anino ng nakaraan at magsimula muli para sa akin at para sa anak ko. Nakahanap ako ng maliit na inuupahan malapit sa pabrika. Bagamat hindi kalakihan, sapat na ito para sa akin. Pakiramdam ko'y nagkaroon ako ng bagong simula. At sa huli, nagdesisyon kaming magsama ni Domeng.
Ramdam ko ang saya at suporta niya sa bawat araw na magkasama kami, ngunit hindi nagtagal, isang malaking pagsubok ang dumating sa buhay ko. Nalaman kong buntis ako. Sa una, tuwang-tuwa si Doming nang sabihin ko sa kanya. Ngunit alam ko sa sarili ko na ang dinadala ko ay hindi kanya, kundi kay Tito Rodolfo ito. Sa kabila ng sakit at takot, pinili kong ilihim ang katotohanan. Sinabi ko kay Doming na siya ang ama ng nasa sinapupunan ko. Ayokong masira ang aming relasyon at higit sa lahat, gusto kong protektahan ang bagong buhay na sisibol. Habang iniisip ko ang mga susunod na hakbang, alam kong hindi magiging madali ang landas na tatahakin ko. Pero tulad ng dati, ipaglalaban ko ang aking kinabukasan. Para sa akin, para kay Elena, at para sa batang dinadala ko. Sa simula, masaya ang pagsasama namin ni Doming. Pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unti kong napansin ang ibang ugali niya. Kapag nalalasing siya, nag-iba ang kanyang asal. Minsan, sinisigawan niya ako ng walang dahilan. Hanggang sa dumating ang gabing hindi ko makakalimutan. Lasing na lasing siya noon. Bigla siyang sumigaw at itinapon ang pinggan sa sahig. Lumapit siya sa akin, galit na galit at bigla akong sinaktan. Pakiramdam ko'y nananaginip ako, pero totoo ang lahat. Hindi ko akalain na kaya niya itong gawin sa akin. Parang wala siya sa sarili. Kinabukasan, humingi siya ng tawad. Flora, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Lasing lang ako kagabi, sabi niya habang umiiyak. Pinatawad ko siya, pero hindi ko maiwasang matakot. Alam kong hindi iyon ang huling beses na mangyayari ito. Sa mga sumunod na araw, tila naging bangungot ang bawat gabi. Kapag lasing siya, sinasaktan niya ako. Lagi siyang humihingi ng tawad kinabukasan, ngunit paulit-ulit lang ang siklo. Pakiramdam ko'y wala na akong ligtas na lugar, alam kong kailangan kong gumawa ng desisyon. Hindi ko kayang manatili sa ganitong sitwasyon, lalo na't may buhay akong dinadala. Ngunit paano ko sisimulan ang muli na namang pag-alis? Paano ko haharapin ang takot na dala ng pagsubok na ito? Sa kabila ng lahat, naniniwala akong kaya kong bumangon. Kailangan kong lumaban, hindi lang para sa akin, kundi para sa mga mahal ko sa buhay. Isang umaga, habang abala ako sa trabaho sa pabrika, nagulat ako nang makita si Tito Rodolfo sa break room. Hindi ko inaasahan ang pagdating niya, lalo't simula nang umalis ako sa bahay niya, bihira na kaming mag-usap. Flora, pwede ba kitang makausap? Seryoso niyang sabi. Agad akong tumango at sumama sa kanya sa labas ng pabrika. Paglabas namin, tumingin siya ng diretso sa akin. Flora, may pasa ka sa pisngi. Ano to? Sinaktan ka ba ni Doming? Malamig ang boses niya, pero kita sa mukha niya ang galit.
Bigla akong kinabahan. Hindi ko alam kung paano sasagutin ang tanong niya. Tito, wala to, nadulas lang ako, sagot ko, pilit nang ngumingiti para hindi na humaba ang usapan. Pero hindi siya naniwala. Huwag mo akong gawing tanga, Flora. Nakikita ko yan. Hindi iyan dulot ng simpleng pagkakadulas. Sinaktan ka ba ni Doming? Napaiyak ako. Hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Tito, tama na. Huwag na po nating palakihin. Ayos lang ako. Buntis ako, kaya siguro medyo sensitibo lang ako ngayon, sagot ko habang pinapahid ang mga luha sa pisngi ko. Pero mas lalo siyang nagalit nang marinig niya ang sinabi ko. Buntis ka? Tapos sinasaktan ka niya. Bago ko pa siya napigilan, pumasok siya pabalik sa pabrika at dumiretso sa opisina ng manager. Pilit ko siyang hinabol pero mabilis ang kilos niya. Sa loob ng opisina, rinig ko ang sigawan nila ng manager. Hindi ako papayag na mananatili ang isang lalaking nananakit ng babae, lalo na't buntis pa. Kailangan tanggalin si Doming. Galit na galit niyang sabi. Tito, tama na po. Pagsusumamo ko habang nakikiusap na huwag niyang gawin yon. Hindi ko po kayang mawala si Doming. Kailangan ko siya, lalo na ngayon. Tumingin siya sa akin, kita ang awa at galit sa kanyang mga mata. Flora, hindi mo kailangan ng isang lalaking ganyan. Kaya mo mag-isa. May pamilya ka. Nandito ako para tumulong sa'yo. Huwag mong hayaan na masira ang buhay mo dahil sa kanya. Pinilit ko siyang kalmahin. Tito, para sa anak ko. Para sa dinadala ko. Bigyan pa natin siya ng pagkakataon. Mangangako siyang magbabago. Hindi na niya ulitin. Napabuntong hininga siya, halatang hirap na hirap siyang pigilan ang sarili. Flora, kung yan ang desisyon mo, susundin ko. Pero tandaan mo to, kapag inulit niya, hindi na ako papayag. Ilalayo kita sa kanya, kahit ano pa ang mangyari. Sa huli, hindi natanggal si Doming sa trabaho. Kinausap siya ni Tito Rodolfo at binigyan ng babala. Napansin kong nagbago si Doming sa mga sumunod na araw. Mas naging maingat siya sa mga kilos niya at sinikap niyang maging mas mabuti. Pero sa puso ko may takot pa rin. Alam kong hindi na ito ang buhay na pinangarap ko. Pero para sa mga anak ko, pilit kong hinahanap ang lakas na ipagpatuloy ang laban. Alam kong hindi madaling buuin muli ang nasirang tiwala at pangarap, pero sa bawat araw na lumilipas, mas nagiging malinaw sa akin ang dapat kong gawin, maging matatag para sa kanila.
Isang gabi, habang abala ako sa pagluluto sa inuupahan naming maliit na bahay, dumating si Doming. Kita ko agad ang tensyon sa mukha niya. Flora, nagpunta na naman dito si Tito Rodolfo kanina. Nagkainitan kami, sabi niya habang hinuhubad ang kanyang jacket. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Doming, ano na naman ang pinagtalunan niyo? Hindi pa ba kayo napapagod? Tanong ko, pilit na kalmado kahit nanginginig ang boses ko. Paulit-ulit niyang sinasabi na wala akong kwenta, na hindi kita kayang alagaan. Pati yung dinadala mo, hindi raw ako karapat-dapat maging ama. Galit niyang sagot, sabay suntok sa pader. Doming, tama na. Ayoko na ng gulo. Pagsusumamo ko, pero tila hindi siya nakikinig. Kinabukasan, dumating si Tito Rodolfo sa bahay. Tulad ng dati, sinubukan niyang kausapin si Doming. Pero ramdam ko na mainit agad ang simula ng usapan nila. Doming, ilang beses ko na sinabing ayusin mo ang sarili mo. Huwag mo nang idamay si Flora sa kalokohan mo. Galit na sabi ni Tito Rodolfo. Tito, wala kang alam sa amin. Huwag mo akong pakialaman. Sagot ni Doming na parang hindi na mapipigilan ang galit. Pakialamero ka masyado. Ikaw ba ang magpapakain sa kanila? Ikaw ba ang mag-aalaga sa dinadala ni Flora? Kung ganon, kunin mo na silang lahat. Dagdag pa ni Doming, sabay sigaw. Nagkasigawan sila, at bago ko pa napigilan, bigla na lang nagkainitan ang dalawa. Tumayo ako para awatin sila, pero huli na. Sa gitna ng pagtutulakan nila, biglang natulak ni Doming si Tito Rodolfo. Napatigil ang mundo ko nang makita kong bumagsak si Tito Rodolfo sa sementadong sahig. Tumama ang ulo niya, at hindi na siya gumalaw. Tito! Sigaw ko habang mabilis na lumapit sa kanya. Pero wala na. Wala na siya. Napatulala si Doming habang nakatingin sa katawan ni Tito Rodolfo. Flora. Hindi ko sinasadya. Hindi ko gusto to. Nanginginig niyang sabi. Hindi ko alam ang gagawin. Umiiyak ako habang tinatawagan ang pulis at ambulansya. Nang dumating ang mga otoridad, agad nilang inaresto si Doming. Hindi siya nanlaban. Tahimik lang siyang sumama habang paulit-ulit na sinasabing, hindi ko sinasadya. Habang pinagmamasdan ko siyang isinasakay ng mga pulis, parang naglaho ang lahat ng lakas ko. Sa isang iglap, nawala ang tito ko, at ngayon, ang taong sinandalan ko ay nasa kulungan na rin. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko. Sa kabila ng lahat, mahal ko si Tito Rodolfo. Oo, nagkaroon kami ng alitan, pero hindi ko kailanman ginustong magtapos ang lahat sa ganitong paraan. At si Doming. Sa kabila ng mga pagkukulang at pagkakamali niya, naging bahagi siya ng buhay ko. Pero ngayon, kailangan kong harapin ang lahat ng ito mag-isa. Habang nakaupo ako sa gilid ng kama, iniisip ko ang susunod na hakbang.
Alam kong hindi pa rito nagtatapos ang laban. Para sa anak ko, para sa dinadala ko, kailangan kong maging matatag. Ngunit sa totoo lang, hindi ko alam kung saan magsisimula. Matapos ang lahat ng nangyari, ang pagkawala ni Tito Rodolfo, ang pagkakakulong ni Domeng, at ang mga sugat na iniwan ng Maynila sa puso ko, isang bagay ang malinaw sa akin, panahon na para umuwi. Ma, uwi na ako, sabi ko sa telepono habang kinakausap si nanay. Halos hindi ako makapagsalita dahil sa bigat ng dibdib ko, pero sa likod ng sakit, naramdaman ko rin ang kaunting ginhawa. Anak, umuwi ka na. Nandito kami ni Elena. Huwag ka nang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat, sagot ni nanay, at doon ko naramdaman ang init ng kanyang pagmamahal. Pagdating ko sa Batangas, sinalubong ako ni Elena ng mahigpit na yakap. Mama, miss na miss kita, sabi niya habang nangingiti. Hinaplos ko ang buhok niya at sinabing, miss na miss din kita, anak. Nandito na si Mama, hindi na tayo magkakahiwalay ulit. Sa probinsya, muling bumalik ang katahimikan ng buhay ko. Nagsimula akong magtinda ulit ng kakanin sa palengke, at unti-unting nakilala ng mga tao ang aking mga paninda. Minsan, tinutulungan pa ako ni Elena, na tuwang-tuwa sa bawat baryang naiipon niya mula sa pagbebenta. Hindi naging madali ang pagbangon. May mga gabi na umiiyak ako, iniisip ang lahat ng sakit na pinagdaanan ko. Pero tuwing tinitingnan ko si Elena, pati na ang batang dinadala ko, palagi kong sinasabi sa sarili ko, kakayanin ko. Para sa kanila, gagawin ko ang lahat. Ang kwento ko ay puno ng hirap, sakit, at pagkakamali. Pero kung may natutunan man ako, ito ay ang kahalagahan ng pagbangon at pagpapatawad, hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili. Natuto akong piliin ang tamang landas, kahit pa mahirap. Natutunan kong pahalagahan ang mga taong tunay na nagmamahal sa akin, tulad ni Nanay at ni Elena. At higit sa lahat, natutunan kong huwag kalimutan ang sarili kong halaga, kahit na anong hirap ng buhay. Hindi ko na mababago ang nakaraan, pero kaya kong baguhin ang aking kinabukasan. At habang pinagmamasdan ko si Elena na masayang naglalaro sa ilalim ng araw, alam kong nasa tamang landas na ulit ako. Minsan, ang pinakamalaking lakas ay makikita sa kakayahan nating magsimula muli. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.